Itong motor na to bigla na lang tumirik, ayaw na umandar. Nasa kalagitnaan ako ng biyahe. Biglang bigla na lang siyang namatay, ayaw na talaga umandar. Tapos ngayon, uh, itong cover na to, tinanggal, tinanggal ko na na yung mga tornilyo dito, baka sakaling lalala yung pag-check ko dito para matanggal ko na agad yung mga cover. So ngayon, uh, ititesting ko muna to kung ano ba talaga yung dahilan kung bakit nawala yung andar at biglang namatay. Testing ko muna. Gawin ko muna to. Itong susian ko kasi sira na rin kasi to. Ditanggal na yung susi. Ayan, ayaw talaga. Kahit nakakauna yung susian. Sana wag naman sa, susi, sa susian yung dahilan. Sa ngayon walang ibang dahilan dito. Wala siyang power. Kaya ayaw umandar. Unang step muna gagawin ko dito sa motor ko. I-check ko muna tong una, spark plug muna. Spark plug cap. Ayaw talaga. I-off ko na lang. Ayan. Itong mga tornilyo na wala na yan, tinanggal ko na. May basag na yung flarings ko din. Ayan. Ito yung ignition coil niya. Ito yung tatanggalin ko, nilagyan ko ng electrical tape para hindi mapasukan ng tubig, para di ako mamatay ng makina. Tapos di ay naman umandar din. Ngayon tatanggalin ko itong electrical tape na to. I-testing ko dito kung meron ba talagang kuryente na lumabas. Itong ignition coil. Tanggalin ko na itong spark plug cap para matesting ko talaga. Kasi nasa biyahe ako, bigla na lang namatay. Buti na lang nasa malapit lang ako. Malapit dito sa amin. Ayaw talaga, walang kuryente na labas kahit mahina.
Ayaw talaga. Problema nga to. Unang i-testing ko muna dito sa ignition coil, tapos mag magpo-proceed ako kung sa connection ng ignition coil, doon ko muna muna i-testing kung meron din kuryente na galing galing ng stator. Dito sa ignition coil na to, wala talaga. Wala talaga siyang spark. So pupunta ako dito sa galing ng stator, itong binunot ko. Ito yung positive connection ng galing ng stator to. Ito naman yung negative connection sa body ground. Tusukan ko lang to ng alin. Testing ko dito kung mayroon ba talagang nalabas na kuryente. Pag wala, good luck. Sakit sa ulo to pag walang lumabas na kuryente. Yun. Meron pa pala. So ang sira nito is ignition coil lang. Ayan ang lakas pa ng kuryente na galing stator. Ang sira lang talaga nito is ignition coil. So ngayon papalitan ko tong ignition coil na to. Ito yung negative niya. Itong dalawang screw na to, tatanggalin ko to. Buti ignition coil lang. Ito na yung bagong ignition coil na pinapalit. Uh, pa, tapos ito yung luma. Ito yung ignition coil na to, replacement lang to. Tsaka itong spark plug. Magpalit na rin ako ng spark plug kasi lumang-luma na rin pala yung spark plug ko. Ayun, kinabit ko na yung ignition coil. Ayan. Kinabit ko na kung paano nyo tinanggal itong ignition coil. Ganon din naman yung pagbalik. Madali lang naman siyang ikabit. Basta tandaan mo lang yung may salpakan. Saka ito yung spark plug, papalitan ko na din to. Pero bago natin isalpak yan, i-testing ko muna itong ignition coil na to na bago kung mayroon din nalabas na kuryente mamaya. Eh, yun. Diba? Meron din. Meron na siya ng kuryente. Di kaya kanina yung lumang ignition coil, wala talagang nailabas na kuryente.
Tapos ngayon, lagyan ko ng spark plug cap. Tapos yung bagong spark plug, i-testing din natin kung meron ba talaga nalabas na kuryente. Para hindi na tayo magbaklas-baklas ulit kung magkaroon ng problema. Malay natin, di ba? Kahit bago, palyado pala. I-double check din natin kung meron talagang kuryente. Itong ignition coil na binili ko, replacement lang to. Pangsamantala. Papalitan ko rin to ng original na ignition coil. Kasi manipis lang yung wire niya, di gaya ng original. Oh, meron siya nalabas na kuryente. Di gaya ng original, eh, makapal yung wire niya sa loob. Okay na to. Ah, positive, merong kuryente na nilabas ng bagong nating biling mga parts. Kaya pang samantala ko lang tong ipampalit kasi wala pang budget. Ayan. Tapos ngayon naman, nilagay ko na yung bagong spark plug dito. Kasi tinanggal ko na rin yung luma. Itong spark plug na to, N G K ito na local. Oh, pagsamantala lang talaga kasi walang budget eh. Bigla-bigla na lang kasing tumirik tong motor na to, nasa biyahe ako. Yung ignition coil, ang bili ko lang na napakamura lang, two hundred fifty. Tapos itong local na spark plug, one twenty lang to. Kasi ang original kasi na ignition coil, stock. Medyo may kamahalan din kasi. Ay wala pang budget. Eh ito muna yung binili ko pang re- re- replacement muna. Buti na lang may kuryente pa na galing stator. Di, di ako medyo nahirapan. Kaya ito, nilagay ko na yung replacement na spark plug. Sa replacement na spark plug, medyo pangit din yung resulta nito pero wala akong magagawa eh. Alam ko na yung result nito eh, dragging din to na malala eh. Di gaya ng mga original talaga na spark plug, maganda yung maganda yung labas niya na kuryente. Eh wala eh, wala tayong budget ngayon. So ngayon, ilagay ko na tong spark plug cap niya sa kabila. Na andito pa kasi sa kabilang side yung spark plug cap. Ilusot ko lang dito sa ilalim. Madali naman paglagay ng uh, ignition coil. Kasi tinatanggal ko lang naman yung screw, dalawang screw. Basta tandaan mo lang kung paano mo siya tinanggal. Yung negative sa positive, ganun din yung pagbalik. Hindi ko lang kasi masyado na kamerahan kasi walang tagahawak. Pero kaya nyo rin gawin yan. Magpalit lang naman ng ignition coil. Nilagay ko na to dito sa spark plug. Tapos pagkatapos ito, i-testing ko kung aandar na ba. Itong spark plug cap ito, stock pa din to. Hindi ko ito pinapalitan. Kasi mas maganda pa rin yung luma gamitin kaysa mga replacement eh. Pero papalitan ko rin to, sabay-sabayin sila pag mayroon ng budget. Yun. One click lang. Andar agad. Buti na lang, ignition coil lang yung sira. Kamot sana sa ulo kung sa stator pa. Sige, hanggang dito na lang mga mga boss, mga ma'am, mga sir. Uh, see you next vlog na lang. Marami pa akong i-upload na video. Uh, sobrang dami pa talaga. Ito, binunot ko ulit. Tapos, nilagyan ko na ng electrical tape para hindi mapasukan ng tubig pag uh, nilusob ko to sa baha. Kasi nasa biyahe kasi ako kaya kailangan nilagyan.